Sa gitna ng mga alingawngaw ng pagkakasundo o pagbabalikan nina Bea Alonzo at Dominic Roque ay binura o hindi na mahagilap sa Instagram account ni Bea Alonzo ang mga larawan na kasama si Dominic Roque. Isang senyales kaya ito na hindi pa nagkakasundo sina Dominic Roque at Bea Alonzo. Spotted kamakailan lang ay ang Instagram account ng aktres na hindi na nagtatampok ng mga larawan kasama si Dominic. Tinanggal ba niya ang mga ito o inilagay sa archive? Walang nakakaalam, ngunit ito ay labis na ikinalungkot ng BeaDom fans na umaasa na balang araw ay magkakaayos din ang dating couple. Kung maaalala, patuloy na umaasa ang fans sa reconciliation matapos sabihin ng source ni Ogie Diaz na ilang gabing naghintay si Dominic sa labas ng bahay ni Bea sakay ng kanyang sasakyan matapos putulin ang kanilang engagement. Magugunitang kamakailan ay spotted na nanatili sa wallpaper ng cellphone ni Dominic ang larawan ng Kapuso actress kasama ang fur baby nito na si Walter.